Ulo ng mga balita! Headline number one, turista sa Baguio, binulungan ng multo. Ay, ay.
Headline number two, binatilyo, pinaiyak ng barbero.
Ay. Headline number three, aspiring rakista, napagbintangang shoplifter.
Ay!
Ay!
Headline number four, pagbisita sa dentista na uwi sa major <laughs> surgery. Hala ka.
Kawawa naman yun.
Eto nga po, tatlong headline dyan ay totoong kwento. Ang isa po dyan ay panggulo lamang.
At bibigyan ka namin ng clue tungkol ito sa tiktropa natin na, na binulungan ng multo. At para magka-idea po kayo, ipapakita namin sa inyo kung papaano ito nangyari.
Ito, matanong muna, ah, ilang taon na po kayo magkakasama?
Okay, nabuo kami ng nineteen eighty-seven, pero yung talagang kompletong-kompleto, eighty, eighty-eight.
eighty-eight.
So, mathematics.
So, kilalang kilala nyo na to, sigurado to. <laughs> Ito na po mga celebrity tiktropang kailangan mong i-match. Siyempre, ang iyong mga kabanda. Simulan po natin kay Paco Herrera. Aksyon!
Ang tagal naman ng tricycle dito. Sana nagtren na lang ako.
Tricycle.
May inuwi si nanay sa bahay. May inuwi si nanay sa bahay.
Parang may bumubulong ah. Parang may multo rito ah.
May inuwi si nanay sa bahay.
Alright, cut!
Eto na, excellent rin si Sir Jimmy Antiporda. Action!
Ganda pala dito sa Baguio. Uy, punta kaya ako sa Mines View Park. Yun. Saan nagaling yun?
Multo ko!
Ano ba yan? Amoy esophagus?
Ay talaga? Parang, parang makatotohanan na ho yan ah. Parang ayoko na maging multo sa'yo. Judgmental ho kayo.
Sorry ah.
Ayoko na.
Cut!
Alright, cut!
Esophagus.
At syempre, hindi pa rin magpapahuli si Nino Regalado. Action!
Tagal naman ng jeep. Saan ba yung jeep na yan? Hmm.
Be.
Buti nga.
Be. Be.
Parang, parang may naririnig ako. Ano daw?
Be.
Be. Buti nga. Teka, kanta yun ah. Pa parang ano nga?
Tres.
Tres.
twenty-three.
Uh, Teka.
Tres. Cut!
Ewan ko. Hi! Ewan ko sa inyo, pero kayo po, sir, sa tingin ninyo, sino ang totoong binulungan ng multo sa kanilang tatlo? Kung may idea kayo, ipuwesto mo na sila. Samahan mo sila po dyan sa baba.
Be.
At ilagay dito sa pinakauna. Ayan o, pinakauna po nating headline.
Be.
Sino po kaya sa kanilang tatlo? At dyan po ang memamayan natin. Pwede kayong tulungan.
Pwede kayo humingi ng suggestion sa ating mga memamayan.
Yes.
Yes! Memamayan.
Ano bang nafe-feel ninyo dito sa mga kasama ko, mga luma kong kasama? Ah, hindi pala, kababata ko na ano ba, nakarinig ng multo.
Ay, tingin ko, ano ito eh, si Jimmy.
Si Jimmy. Kasi yung mata ni Jimmy parang tumatagos kung makakita.
Oo nga, no?
Yung mga matang ganyan ang feeling ko talagang nakakakita ng ano eh, mga kababalaghan.
Ah. Ang as...
Sa totoo lang kasi ang medyo sensitive eh. May naririnig siya. O, oh, yeah, medyo may pagkaganon, no?
May third eye.
O, kilala mo yung mga yan eh.
Hindi ko na.
Oh.
Okay, subukan natin si Jimmy.
Sabi ko sa'yo eh. Yung mga matang ganyan, mga matang ano yan eh.
Jimmy! Sir
Okay. So, ilalagay natin siya
Oo.
Jimmy.
doon sa unahan.
Ilalagay.
Tsaka naaamoy niya po yung hininga ng
Ayan.
Ah, doon po.
multo, ah.
Yan po, sa pinakauna, yan po.
Esophagus.
Yan yung bilog sa taas po dyan.
Yan. Ja, yan. Perfect!
Si ano naman po kaya, si Sir Nino.
Hindi lang.
Parang naalala ko to na nag, nagpaano siya major surgery as in, ano yata, no?
Oo, ah. Dentista lang na major
Meron yata
Oo
surgery.
tinanggal talaga eh.
nga.
I'll rely on my memory. Nino.
Sir Nino.
Ninyo.
Naku, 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 naku,
Dito
Dito ka ngayon
naku.
po.
sa
Dito po sa pinakadulo.
Sa dentist.
sa dulo.
Pinakadulo.
Major surgery.
Yan.
Major surgery, dumalaw lang
Yon.
Si Sir...
sa dentista kasi binuksan yung bungo niya eh.
Ay, ay, ay.
Ay!
Ayan.
Si Sir
Ito naman.
Si Sir Paco.
Paco.
Si Paco, saan?
Ayan, binatilyo, pinaiyak ng barber. Nagupit ang tenga. Tingin ko lang. The please, the please.
Balita ko, iyakin to ng bata eh.
Ayo.
Ako hindi. Aspiring rockista na pagbintangan shoplifter. Kasi bagamat very talented si Paco sa music, hindi siya mukhang rockista, mukha siyang teacher.
Ah. Ah,
Oh. So, hindi yung shoplifter ha, mukhang teacher.
So, anong, anong, anong headline niya?
Oo. Aspiring rockista na pagbintangang shoplifter.
Ah, talaga ba?
Oo.
Ah.
Sa tingin niyo ba, Sir Ito, tama ba yon?
Pero totoo naman na nag-as- nag-aspire naman talaga siya maging rockista, no?
Maniniwala po ba kayo?
Oh. Bass player namin siya pero dati yata nagigitara. Ngayon, pipiliin ko yung barbero.
Barbero pa rin.
Uh, as I've
Barbero.
Barbero.
said, medyo iyakin tong kaibigan ko.
Medyo iyakin. Ayan.
Ah.
Ah. Kaya dito nga ngayon pa ko.
Mukhang kilalang kilala niyo po talaga ang inyong mga kabanda.
Oo. Kasi nga, since nineteen eighty,
nineteen eighty-seven.
Seven.
oh, kilalang kilala niya yan.
Wow.
Kaya naman, eto na po. Alamin natin kung may nai-match ka ba? Anong sabi ng balita?
Anong sabi ng balita?
Ta, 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 ta.
Yes!
Oh!
Perfect!
Perfect! Perfect!
Perfect!
Kilalang kilala!
Nako! Ay, ito po, nakabibihira pong mangyari ito. Simulan natin kay Sir Jimmy. Sir Jimmy, na turista sa Baguio, bin
Binulungan ng multo sa Baguio.
Ay.
binulungan.
Bakit po sa Baguio?
<laughs>
Paano po?
Hindi na lang sa Q C?
Opo. Oo nga.
Layo.
Eh, dun, ah, dun ano eh. Dun, dun niya ako napagtripan eh.
Oh, doon talaga. Ano po sinabi sa inyo?
Hindi kasi ganito. Hindi ako, sabi ko, Baguio kasi nakakarinig ako mga kwento. Hindi ako naniniwala dyan. Eh kaso, nandun ako sa hotel, biglang may humihinga sa may pinto. Nanood lang ako ng T V, sabi ko, wala yan. Tapos mamaya-maya, nasa tabi ko na. Huminga dito, tsaka may, may, may naaamoy pa akong parang gamot.
Ay!
Anong amoy, Jimmy? Anong amoy?
Gamot!
Parang esophagus, ganon.
Ganun nga, may esophagus.
Totoong may amoy.
Pero after naman po nun, di naman po kayo natakot bumalik sa Baguio.
Hindi pala.
Hindi naman.
Palagi sa Baguio yan eh.
Ah, baka po na-enjoy
<laughs>
Favorite place.
nyo din talaga yon, no?
Nasanay na ako eh.
Ay!
May rest, baka nga may rest house na siya dun eh.
Ay!
Diba?
<laughs> Naku, maraming maraming salamat po, Sir Jimmy.
Ayan, salamat po.
Dito naman tayo kay Sir Paco. Ayan na binatilyo, pinaiyak ng barbero.
Pinaiyak ng barbero. Bakit po? Ano bang ginawa sa inyo ng barbero? Nilagyan kayo ng bang sa likod?
Nung bata kami, marami kaming magkakapatid eh. May sarili kaming barbero.
May sarili kayong barbero.
Pumupunta sa bahay namin, gugupitan kami.
O, gugupitan kayo.
One time, summer nun eh.
Mayaman.
Mainit na eh. Eh wala na yung barbero. Punta ako ng ano, barbershop. Sabi nung nagugupit, "O, anong gupit mo?" Sabi ko, gupit bata. Nung nandun na ako, nakaupo na ako. De, ginugupitan na ako. Umiiyak na ako. Kasi wala na yung buko rito. Magkab- Ito na lang natitira.
Ayun! Binigyan ka ng five fingers. Di ba? Five fingers ang tawag dyan nung panahon namin.
Ayun pala yung gupit bata.
Di ba chato ang tawag ng chato?
Oo. Chato! Five fingers yan, flate. Lalagyan ka ng isang ng five fingers dito, tapos buburahin lahat, iiwanan dito lang.
Then, nung- Nung tapos na.
Maraming salamat, Sir Paco.
Thank you, Sir Paco. At ito naman tayo pagbisita sa dentista na uwi sa major surgery. Ito, Opo.
Ito po. Ayan po yung binuks- binuksan
Wait po. Paano pong nangyari? Ano po bang pinatignan nyo sa ano, sa dentista?
Hindi, ang, ang intention ko lang talaga, gam- magamot yung masakit kong ngipin.
Opo.
Hanggang doon lang, eh, kaya lang sa dami ng tests na ginawa sa akin, nauwi sa surgery, tinanggalan ako ng bato sa kidney.
Ha?
Ha?
Sa ipin, napunta sa bato?
Ngipin, ngipin lang yun.
Dentista po ang nagtanggal ng bato niyo?
Tama,
Dentista?
Ngipin lang yun.
Kidney pala.
Wait, paano po napunta dun sa...
Na-discover.
Opo.
Eh kasi ayaw nila akong operahan sa ngipin kasi hindi raw nila alam kung bakit ako nag-hypertension.
Oh.
So, kung ano-anong tests ang ginawa sa akin. So hanggang sa huling-huli, yun pala yung source ng aking hypertension.
Oh.
So, yun na yun.
Maraming maraming salamat po.
Ay, Ayan. Maraming salamat po sa pagbahagi ng mga kwento kay Sir Jimmy, Sir Paco, and Ninyo. Maraming salamat po sa inyo.
Sir, grabe naman yan. Anong pakiramdam?
Salamat po.
Bihira po ang maka-perfect score dito.
Oo nga.
Oo.
Ibig sabihin, Kilalang kilala nyo na po pa talaga yung
For the first time.
Yan.
ano, grupo nyo.
Guys naman kasi pag thirty-eight years kayo magkasama, eh, kilala kilala nyo nun talaga.
thirty-eight years na pala, tama.
thirty-eight. Oo.